Hello, good morning, good morning. Ito na po ang twelve times harvest sa Galaxy Max F one. So tingnan nyo, sobrang daming bunga mga ka-farmers. Oo. twelve times harvest na pero sobrang mabunga pa rin. So kumuha lang ng tubig galing sa irrigation para ipa ano sa gitna. Dahil kasi po tag-araw na po dito sa amin. So kahit twelve times harvest, mabunga pa rin. So yun po ang Galaxy Max F one ng East West. So kung lapitan natin sa camera, no? Ah, uh, hindi siya kagaya ng ibang variety na Galaxy F one na magkakakraking. Hindi siya kagaya ng Mestiza na magkakraking. So ito, matibay po hindi siya sa cracking. So kahit may katandaan na, meron pa rin maraming bunga na pwede i-harvest mga kapwa ko ka-farmers. Okay, ito po ang supernet pang trap sa fruit fly. Yung naninilaw ng mga bunga sa ampalaya na wala tayong nakikitang uod. No, yun po mga kapwa ko ka-farmers. So maraming beses na siya napipitasan, twelve times harvest na. Pero tingnan yung mga bunga, no. Wala, hindi po siya pinopruningan. So pag maraming beses na mapipitasan ang ampalaya, hindi maiwasan yung mga baluktot, mga kapwa ko ka-farmers. Dahil po may katandaan na po siya. So daming bunga, oh, tingnan nyo. Oh, so hindi po siya pinopruningan. So sa nagtatanong sa akin sa mga dahon na naninilaw, pag may katandaan na po ang talong, ah, tanim natin na ampalaya, hindi natin maiwasan yung paninilaw ng dahon. Normal lang po. Kasi hindi na po siya masisikatan ng araw o masinagan. So kaya nga naninilaw. So meron pang maraming bunga na ating makikita sa uh, gilid. Kahit maraming beses na po siyang napipitasan. So yun po ang performance sa Galaxy Max F one Tatak East West. Okay. So meron pang mga malalaki, oh. Kung tingnan natin, hindi to bababa sa uh, eight grams, no? Yung ganyang kalaki. Oh. So hindi to nakikita, oversize na po siya kapwa ka-farmers. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye bye po.